Hello guys, for today's video, mag-aayos tayo, magre-repair tayo ng powerbank na na-order ko sa Lazada. Mura sana to guys, 400 plus lang, kasama na shipping fee. So, 4 pieces, parang 100 plus lang bawat isa. Kaya lang, ang masaklap nun, defective, isa lang yung maayos. Parang nagsayang lang tayo ng pera dito. Hindi ko naman kasi na-check, gawa ng naka-package siya, binayaran ko, nung makita ko. Eh, ayun, kasi tiwala naman ako sa Lazada, lagi ako nag-order. Yun nga lang sa seller. Yung isa, isa lang yung maayos dito. Yan, nakita nyo naman, di ba? Nag-on. Tapos itong tatlo, although nabubuhay, maganda sana to guys na power bank na to kasi 10,000 mAh na and then fast charging, 2.4 yung output. Na-try ko na yung isang power bank, mabilis mag-charge. Itong tatlong natitira, although na-on, nabubuhay. Kaya lang, pag na-drain to, kasi factory charge lang to eh, hindi makargahan yung power bank kasi nga may defect sa loob. Yan. Itong isa yung masaklap kasi hindi talaga na-on. Walang power. Sirang-sira talaga. Itong dalawa, na-on yung... Tapos, nakakapag-charge siya ng cellphone. Kaya lang, factory charge lang yung laman. Papakita ko sa inyo. Yan. Nagpa-function naman. Charge natin yung cellphone. Gumagana yan. Charging. Diba? Yung dalawang USB output, gumagana. Yan. Parehas siyang gumagana. Kaya lang, yung input niya, pag mag-charge tayo ng power bank, hindi talaga gumagana yan. Parang may something na umaalog kasi yung ano niya. Yung parang may umaalog sa loob. Yan. Papakita ko sa inyo, i-charge natin gamit yung power bank. Yan. Diba? Hindi nag-charge. Ibig sabihin, kapag naubos na yung laman nitong power bank na to, yung factory charge, hindi na magagamit. Kaya gagawa natin ng paraan. Bubuksan ko. And hopefully, sana hindi masayang at magawan pa ng paraan. Kasi nakakapanghinayang naman. Tatlong power bank. Eh, sayang din ang pera. Hindi naman pinupulot yan eh. May mga seller kasi na talagang kahit may issue or defective yung item, pinapadala pa rin sa mga customer nila. Yan, yung isa gumagana din, nag-charge. Yun din yung problema niya. Hindi makargahan. Tsaka umaalog yun eh. Yan. So, sa tingin ko, madali lang naman tong ayusin. Titingnan natin. And ngayon lang ako magbubukas ng power bank.
Sana maayos natin. Yan, hindi nagcha-charge, di ba? Yan yung ano ng dalawang powerbank. Nakakapag-charge, hindi makargahan. Itong isa wala talaga, walang power. Yan oh, lobat na lobat, hindi din makargahan. Kaya gagawa natin ng paraan, bubuksan natin.
Titingnan natin kung ano ba yung problema sa loob. Baka hindi lang nakapix or walang tornilyo. Tingnan natin. Tapos kung talagang hindi na maayos, ang pwedeng pakinabangan dito, yung charging ito, pwede pang magamit yung board ng power bank or yung battery. Alam ko may mapapakinabangan pa dyan since nagdi-DIY tayo or mahilig tayo mag-repair. Paano nga ba ayusin yung power bank? Siyempre, kailangan natin buksan yan. Ito na lang yung gagamitin ko. Yung ATM. Ito na gagamitin ko, ATM, manipis. So, wala akong tools eh. Nakikita ko na yung battery. Yan. Yan, so nabuksan natin guys. Tingnan natin kung ano bang problema nito. Okay naman yung battery niya. Yan, 10,000 mAh. Ah, kaya pala guys, walang tornilyo. Yan o. Diba? Na sa factory to. Nakalusot sa factory na walang tornilyo. Diba? Kaya pag china-charge natin, umaatras. Kaya pala hindi diba? Yan. Yan. Kaya pag china-charge natin guys, umaatras, diba? Ganun. Yan. So unlike sa try natin, kung halimbawa may tornilyo, i-push natin, i-push para hindi umatras. Yan, diba guys? Try natin kung mag-charge. Ibig sabihin, pag nag-charge siya, yun lang yung problema, yung walang tornilyo.
Hindi siya nag-charge guys, diba? Ngayon, ano yun natin? Na makasagad yung cord. O, diba? Charging na. Yan. So, ang solusyon ko nito guys, maghanap lang ako ng mga tornilyo na kasya dito sa dalawa. Yan. Yan o, kung mapapansin nyo. Dito. Diba? So, solved na yung problema natin. Ito lang yung ano niya, walang tornilyo. Kasi gumagana naman yung output niya eh, yung USB output. Kaya magagamit na natin to. Ipipix lang, pag nilagyan to ng tornilyo, magpipix na siya. Diba? So, magcha-charge na yung powerbank natin. Yan ang kagandahan sa marunong mag-repair kasi hindi na tayo gagastos or yung mga item na sa tingin natin sira na, pwede pang pakinabangan. Kung sa iba, baka itapon na to eh, di ba? Eh, sayang naman. Tsaka 10,000 mAh to. Matagal malobat. And then maganda yung ano nyo guys. Yung output kasi niya 2.4 ampere. Fast charging to eh. Diba? So, ang gagawin natin dito sa dalawa pa, ganun din. Bubuksan natin. And titingnan natin kung ano yung problema. Ang masaklap nito, itong isa. I mean ito. Di talaga. Di nagcha-charge. I mean, wala talagang power. Diba? So, end ko na guys dito yung video. And sana may napulot po kayong kaalaman. Mahaba na kasi yung video natin eh. Pero gagawa pa ako ng video. Bubuksan ko yung itong dalawa pa. Pero ang i-video ko lang yung isa, itong walang power. Para makita natin itong walang power, kung ano ba yung defect niya or kung talagang pwede pa itong maayos, di ba? So hanggang dito na lang guys yung video natin and thank you for watching.